Nagsilbing inspirasyon si Cavite second District Congresswoman Lani Mercado Revilla, kabiyak ni uh, Senator Ramon Bong Revilla Junior para sa may uh, one thousand four hundred ninety-seven estudyante na nagsipagtapos sa isinagawang twenty-fourth Commencement Exercises ng Pamantasan ng Lungsod ng San Pablo, Laguna na ginanap kahapon sa San Pablo Convention Center nitong uh, Hulyo dose, two thousand twenty-four. Sa kanyang talumpati, sinabi ni Mercado na walang imposible kung magpupunyagi at hindi dapat paghinaan ng loob at hindi kailanman dapat matakot sa unos o bagyo ng buhay at matutong sumayaw sa ritmo na, ng patak ng ulan. Pinapaalala rin anya ng mga salitang binitawan ng ating pambansang bayani na si Doctor Jose Rizal na nagmula rin sa magandang lalawigan ng Laguna. Bilang magulang, katulad ng kanyang kabiyak na si Senator Bong Revilla Junior, humahanga rin ito dahil batid aniya ng senador na panatag siya sa laging mangingibabaw sa inyo na sa mga nagsipagtapos ang pagmamahal sa ating mahal na Pilipinas at sa kapwa Pilipino. Binati rin at pinapurihan ni Congresswoman Revilla ang mga magulang at kapamilya na walang sawang sumusuporta sa kanila. Ibinahagi rin ng kongresista ang pagsusumikap ni Senador Bong Revilla na mabigyan ng pagkakataon ang mga estudyante sa pamamagitan ng pagpapasa ng mga batas katulad na lamang ng panukalang Anti-No Permit No Exam Policy Act para sa mga mag-aaral. Batas na rin ang Free College uh, Entrance Examinations Act na naglalayong gawing libre ang uh, entrance examination sa mga pribadong kolehiyo at unibersidad para sa mga kapos ngunit matatalinong mag-aaral. Patuloy ding ipinaglalaban ng senador ang Senate Bill thirteen sixty upang mapalawig ang sakop ng Tertiary Education Subsidy. Layunin nito na maisama sa subsidiya ang mga mag-aaral sa pribadong paaralan. Ibinalita rin niya na nabigyan na ng pondo si Senator Bong Revilla ang pagtatayo ng bagong regional hospital sa Laguna habang siya ay patuloy na nakipag-usap at nakipagtulungan kay Mayor Vic Amante para sa karagdagang gusali sa nasabing pamantasan. Sa pagtatapos, binati ni Congresswoman Lani Mercado Revilla ang mga graduates ng Batch two thousand twenty-four. Siniguro rin niya na katuwang ang kanyang kabiyak na si Senador Bong Revilla, maasahan makipagtulungan para sa mga programa at adikain na kakailanganin para sa kapakanan ng mamamayan. Ronda Balita mula sa lalawigan ng Laguna. Ako si J R Narit, naghahatid ng mahalagang impormasyon at balitang totoo.